Hello mga mare! Ayan at samahan nyo naman kami pumunta ngayon sa Tribo Warehouse. Mga 4 PM na nga ito mga mare nung paalis na nga kami dito sa bahay. Pero nung nandito na nga kami sa eskinita mga mare, napansin nga namin na sinusundan nga kami nito ni Ling. Hindi ko nga nakuhaan yung ibang paglalaro nila ni Brianna kanina. Nung tumakbo kasi si Brianna mga mare, ayan nga at hinahabol siya ni Ling. Abay gusto ata maglaro pero hindi pwede dahil paalis kami. Ayan at nasagi niya pa nga si Brianna mga mare, akala ko nga ay matutumba. Ayan at pinapauwi ko nga muna siya dito mga mare dahil nga baka maligaw. Pero nyos ko, lalayo lang kami saglit, ayan na nga at humahabol na naman sa amin. Napagod talaga ako dyan magpauwi mga mare kasi akala niya nga ay nilalaro namin siya. At nung nandito na nga kami sa taas mga mare, ay nagtago nga lang kami sa gilid at tinignan kung makakasunod pa siya sa amin. Pero mukhang malabo na nga ang mata at hindi na niya na kami nakita kaya ayan at umuwi na nga siya. Ayan at naglalakad na nga kami dito papunta sa sakayan ng jeep. At nung nandito na nga kami sa lakefront mga mare, ay tignan nyo nga naman ito si Brianna ay nababad na sa kanyang buhok dahil mahangin. Pinapaayos ko kasi siya dyan ng lakad mga mare dahil sabi ko nga ay i-video ko siya. Pero inis na inis talaga siya dyan sa hangin mga mare kasi nga yung buhok niya ay pumupunta sa kanyang mukha. Hinayaan ko na nga lang siya mga mare dahil nakikita ko nga sa mukha niya na banas na banas siya sa hangin kaya natatawa na lang ako. Nandito na nga kami sa sakayan ng jeep mga mare at nag-antay nga lang kami ng saglit niyan dahil maya-maya nga lang din ay may dumating na agad. Nakasakay na nga kami niyan mga mare at malapit lang naman yung pupuntahan namin. Kaso ang problema dito mga mare ay napaka-traffic nga dito sa may Tanyag. Kaya yung Lakefront to Perpetual mga mare minsan nga ay inaabot ng 30 to 1 hour. Kaya inaagahan nga namin umalis sa bahay mga mare dahil yung warehouse nga ay hanggang 5:30 lang. Ayan at nakababa na nga kami sa jeep mga mare. Bali, lalakad lang kami ng konti mga mare at ayan nandito na nga kami sa may loob. Namiss nga ni Brianna pumunta dito mga mare dahil ang tagal na nga nung huli naming punta dito. Medyo matumal kasi ang bentahan mga mare kaya nga pinapasabay ko na nga lang kay pareng Angelo. Ayan at sa wakas nandito na nga kami sa may warehouse. Ayan at kayang-kaya na nga talaga niya umakyat na mag-isa. Dati nga mga mare nung dito pa ako nagwo-work at pinagbubuntis ko pa si Brianna, ito na nga yung pinaka-exercise ko tuwing umaga. Pagkatapos ko nga makipagtsikahan mga mare, ayan na nga at kinuha ko na nga itong mga order ko. Nagdala na nga rin pala ako ng eco bag mga mare para nga hindi na ako mahirapan sa pagbitbit. At pagka-uwi ko nga mga mare, nagpahinga nga lang tapos nung okay na ay prinin ko na nga itong waybill. Grabe nakakamiss yung ganito karaming order mga Mare.
Kale.
Kalakasan kasi ng benta ko mga mare ay nung pandemic pa nga. Ang pinakamarami kong nare-receive na order noon mga mare ay 20 plus na order.
A.
Pero nung bumalik na nga sa normal mga mare ay paisa-isa na nga lang, minsan nga wala pa.
Ers. Pa.
Sinubukan ko rin pala mag-live noon sa Orange App mga mare pero halos wala nga talagang viewers doon. Kaya tinigilan ko na nga ang pagla-live selling noon mga mare dahil sabi ko nga hindi ito para sa akin.
N.
Kaya more on posting na lang ako noon mga mare, tas nagbo-boost na lang ako ng mga item ko sa Orange App.
Kin.
Hindi ko nga pinasok agad itong si TikTok mga mare dahil nahihirapan nga ako dito sa address namin. Pero nung pinasok ko nga si TikTok mga mare ay hindi nga ako masyadong active doon.
N.
Mas marami pa rin talaga akong buyer sa Orange App mga mare kaya nga hindi ko masyado finofokusan itong si TikTok.
On. To.
Pero tignan nyo naman mga mare, nung nag-live selling nga ako, abay biglang nag-boom ang aking orders. Yun lang pala ang sagot mga mare para nga makabenta ako ng madami-dami.
S.
Nakakapagod mga mare pero hinding-hindi tayo susuko. So paano, yun lang muna for today's video. Sana nga i-like at share nyo na rin itong video namin.
N.
Thank you for watching. Babush!